Good afternoon everyone. So nandito po tayo sa harapan ni Mama Mary at ako po'y nagdadasal na sana pa po ay palakasin pa ang aking ang aking sarili at ang aking um, kondisyon sa buhay. I mean, pati ang aking kalusugan. So, yan po. So, shout out din po pala sa grade eight na lagi silang nangungulit kapag daw po ako nagba-vlog. So, dapat i-mention ko yung pangalan nila. So, ayun nga po. Um, katatapos ko lang po palang mamili. Galing po ako sa Palau. At mamaya po ay gagawa na po ako ng aking pong presentation po para bukas. So, ayan. Nakakapagod pero masaya. Pero okay lang po. Okay naman po ang buhay-buhay. O, dapat hindi hindi tayo magsasawa sa na tayo po ay na tayo po ay huwag magsawa sa ating uh, sa ating ginagawa araw-araw at lagi po tayo magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin, maliit man o malaki. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Mary Help of Christians, pray for us.